Oh.
Ang haba.
Mas malaki nga ito dun sa una, oh. Oh. Ang laki ng nakuha. Ayan, oh. So, ganyan yung kulay ng ating ube, guys, oh.
Uy.
Oh, purong-puro yan.
Ay, dito na lang dinaan.
Ayan, nakakita tayo ulit ng puno ng ube. Oh, yan, lumalabas na yung ibang laman niya. Gabundok, no? <laughs> Ayos, ah. Bilis lang ito hukayin. Ano?
Kahit kamay na.
Kahit kamay lang to. You know?
<laughs> Ay, parang lumalaki pa lang naman yung ano niya, oh.
Lumalaki-laki pa lang siya. O kaya bagong tanim pa lang to, pero ang laki na ng baging niya eh.
Ay, pataas naman tong isa.
Ala, <laughs> baka dyan yan, oh. <laughs> Lumabas na. Ah, dito to isa. Ito. Dito yan, oh. Lumabas. Natin, oh. Ah, baligtad ata yun. Parang bagong laman pa lang siya. Laman pa siya. Ako pa?
Yan na lang.
Lapit na.
Malapit na. Sa sako ata to.
<laughs> Ganda ng kulay oh.
Yun na, ubi. Ano na lang. Putulin natin yung kanyang baging. Nagkakaroon ng tinik yung ano niya. Baging, kaya malalaki na yung laman.
Yung udo. Eh.
Yun. Sanga pa lang to.
<laughs>
Hindi pa to yung original na laman niya.
Yung mga bagong usbong.
Bagong usbong lang.
Ang laki.
Ang laki agad.
Mm.
Eh, ito, tanim natin to. Oh.
Parang hindi.
Tigas.
<laughs> Parang nakakabit.
Parang nakakapit pa.
Ay, naputol nga.
Ayun o.
Ay, mahaba pa.
Ah, pwede pa. Oh, nagkakaroon na nga ng laman eh.
Oh, nanganganak ulit.
Ah, pwede nga ito itanim pa. Tanim natin yan. Dadami ulit siya.
Naputol.
Yun o. Naiwan. Oh. Sanga pa dito sa ba. Yun o, may malaki. Sa
Sa likod.
likod.
Ayan, gumagalaw na.
Dito matibay sa ano eh.
Gitna.
Gitna banda.
Parang nakakonect pa yung mga ugat.
Oh, putol eh. Yun.
Ayan. Mga bagong laman.
Oh.
Ang haba.
Mas malaki nga ito dun sa una oh. Nakuha natin. <laughs> Haba. Yay, laki. May ugat ng kahoy.
Parang ano na eh.
Ito yung hindi ko nakita noon kaya lumaki siya ng husto.
Mga bagong laman.
Dami oh.
Sama na tong isa.
Sumasama ito isa.
Opo.
Kailangan natin.
Kasi nasa labas.
Tanggalin natin yung kanyang sanga. Oh, mura pa. Bagong sanga lang.
Reached.
Puno na.
Parang 16 minutes.
Subukan natin. Uy.
Ayan. Kaya na.
Oh. Oh, kaya pala. Malaki pa rin.
Nagsanga siya.
Nagsanga. Ay, nang.
Mas malaki.
Mas malaki to.
Oo.
Grabe.
Mga ilang kilo na yan.
<laughs> Para 10 kilo na oh. Yun.
Kuha na.
Kuha na. Laki. Oh. Grabe. Mas malaki to sa nahukay nung nakaraang araw. Ang dami. <laughs> Tanggalan natin ang puno para itanim natin. Itanim natin yun. Yeah. Itanim natin dyan banda. Ito isa malaki ang kapit eh. Hindi natin maiwalay. Yeah. Ayan guys, oh. Yan yung isa. So pag ito nakikita nyo, ganitong kulay niya, hindi pa kasi siya masyadong magulang. Kasi December pa lang ngayon. So ito ay pwede talaga siya kunin mga month of February or March. Kasi medyo lalaki pa yan, hahaba pa yan ng konti. Gugulang pa siya. Pero pag ganito kasi na December, pwede na rin yan. Pagka kailangan mong gumawa ng halaya, pwede na rin siya.
Ay, dami natin nakuha. Yun o. Ang dala ko halos 20 kilos yan eh. Plus ito, mga 10 kilos pa. Halos 30 kilos lahat. Sa isang puno lang yun na kuhaan natin. Kasi dumadami siya habang lumalaki yung talagang original na tinanim natin. Sa puno naman niya, pag matagal na, nagkakaroon siya ng sanga. Kaya dumadami siya ng dumadami ito. Yan, marami pa kaming iniwan doon. So yun kasi pwede nating pambenta summer. Yung gumagawa ng mga halo-halo, yun pwede natin ibenta doon. Kaya lang medyo mura kasi yung ubi dito. So, ayan. So purong-purong ubi yan siya guys. Hindi ka na kailangan gumamit ng food color pag kailangan mo magluto ng halaya. So ayan. Ganda dito sa bundok. Kapag masipag ka lang talaga, talagang marami kang makukuha ang produkto dito. So yung mga saging ni Papa, so hindi na siya masyadong nasikaso. Dumami siya ng dumami. Although na hindi naman na kailangan yung iba dyan. Kasi pumapayat habang dumadami. So hindi na nasikaso ni Papa sa dami ng kanyang mga ginagawa. Yan yung di pa napusuan. Ayos. Ayan oh. Ang lalaki oh.
Parang ubot oh. <laughs> Ew.
Oh.
Dugo.
Alisan natin ng ano, ng ugat-ugat.
Akin na yan.
So yan ang mukha ng ating mga ubi oh. Bagong linis na yan guys. Natanggalan na natin ng mga ano yan, mga ugat-ugat niya. So, papakita natin yung kulay niya. Oh, so puputol tayo ng isa. Kung gaano siya ka-pure na ubi. Oh, ang laki ng nakuha. Ayan, oh. So ganyan yung kulay ng ating ubi guys. Oh.
Uy.
Oh, purong-puro yan. Ang ganda ng kulay. Oh, di ba? Yan. Yan sa mga gustong bumili, punta na kayo sa bahay.